Hindi lamang investment pledges ang naiuwi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. mula sa kanyang matagumpay na biyahe sa Indonesia, kundi maging ang isa sa mga solusyon para matiyak na sapat ang supply at abot kaya ang presyo ng bigas sa bansa. Ito'y matapos mapagtibay sa bilateral meeting ni Pangulong Marcos Jr. kay Vietnamese Prime Pham Minh Chinh ang pagkakaroon ng 5 taong rice importation agreement. Sa tulong ng importation agreement na ito, inaasahan na magiging stable ang supply at presyo ng bigas sa bansa. 90% kasi ng ating rice imports ay mula sa Vietnam. Samantala, nabanggit din ni President Marcos ang posibilidad ng pagtutulungan sa fishery at maritime sa Vietnam.
We hope that we can find an agreement so that there will be an exchange in terms of all that.
We look forward to having a stable framework of cooperation on rice trade for a long period of at least 5 years.